Hello guys! Ngayon, ang huling araw na masasaya si Rosalinda. I mean, malaya. Ayan. <laughs> Huling araw na malaya si Rosalinda, ang aking hair nagtatayuan. Kasi ngayong araw darating ang aking lolang amo. Ayan. So, kain na tayo guys. Nandito na yung anak. Kararating lang kanina. Mga alas 12. Dumating siya, nasa palengke ako. Ito ang aking ulam guys. Ulam ko guys ay ulo ng isda. Kasi pakita ko sa inyo. Yan. Ito ang aking ulam. Yan. Natutulog na yung anak guys. Kasi biyahe sila kagabi. Ng madaling araw. Oh. Habang tulog siya, kakain na din ako kasi mamayang hapon darating na yung matanda. Sipsip ako ng mga tinik. Kasi siyempre, ulo ito, puro tinik.
Iba guys, holiday pa rin dito kasi ibang shop, sarado pa rin. Kaya ibang amo magbalikan ngayong week. Talaga. Kasi balikan ng school mga bata next week pa. Yung iba ngayong alas 7. Sarap. Bye guys. Sarap ng aking ulam. Kain tayo.